Isang tanong naman po ng ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Pwede ba daw mag-spray ng krudo doon po sa kulungan ng mga baboy para po makaiwas sa ASF or African Swine Fever? Ang African Swine Fever po mga kaibigan o ASF, ito po isang sakit po ng baboy po sa ngayon na hanggang sa ngayon po ay wala pang gamot na naimbento o nagawa para po sa ito. Pero meron na po mga bakuna or vaccination na nakuha ang Pilipinas. Ito po ay dinidistribute na doon po sa ating mga kasamahang hog raiser po doon po sa Luzon area. Pero dito po sa Visayas area po mga kaibigan, hanggang sa ngayon ay wala pang libreng bakuna ng ASF vaccination mula po sa Department of Agriculture na libre po. Meron pong mga bakuna pero binibili po yan. Siguro mayroon pong kamahalan kasi po yung mga bakuna binibili ay nasa private sector naman po yung mga bakuna na yan. Sa tanong po ating subscriber kung pwede ba mag-spray ng krudo, ang sagot ko lang po dyan ay, ang pag-spray kasi po ng krudo po mga kaibigan hanggang sa ngayon ay wala po yung clinical study na ito po talaga ay nakapaggamot o nakapaghinto ng pag-spread ng ASF virus. Pero kung gusto niyo pong subukan yung pag-spray ng krudo ay pwede naman. Kasi po yung krudo naman po, ito hindi naman po ito ay talagang delikado po sa mga alagang baboy. Basta mag-spray kayo, wag lang po doon mismo sa loob ng kanyang kulungan. Dito po sa bandang labas, sa bandang gilid, yung hindi po lang madidilaan po mga kaibigan. Kasi po kapag nadilaan po yung krudo natin mga alagang baboy, mayroon na po yung epekto doon po sa kanilang pangangatawan.